Oh, <laughs> good morning. Good morning mga tolls and friends. Ara-ara. Yan. Ah, pinapakita ko sa inyo mga tolls and friends ang sitwasyon namin dito, no, sa Sitio Ubos, Binaliwan Minor, Tigbauan, Iloilo. Ito ang sitwasyon dito pagka maulanin, no. Yan. Ah, ilang araw na kasi maulan-ulan dito, lalo na kahapon, no, panay ang ulan. Gawa ng bagyong Leon. Yan. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Masyadong maputik. Kita nyo nakabuta ko. Yan. Buta, kailangan talaga buta dito. Tapos yung <laughs> sa rubber shoes ko, bit-bit ko. Yan. Bit-bit ko yung rubber shoes ko. Kasi yan ang dadaanan natin dito. Yan. Tapos, dahan-dahan lang <laughs> kasi dito kasi kahit nakabuta ka na, madulas pa rin, no? Yan, dahan-dahan lang tayo, mga tolls and friends. Yan ang daan dito. Yan. Pero pag sa kabila ka dumaan, pwede siguro sa kabila. Pag dito sa kabila, maputik din pero hindi gaano, no. Dito tayo sa kabila dumaan, no? Yan. Yan dito. Ah, ganun pa rin, no. Maputik pa rin. Yan. Gawa ng ulan. No, maputik pa rin, no. Pero tingnan nyo yung mga palay, oh. Yan. May mga bunga na. Yan, di ba? Malapit ng ano ito eh, gapasin. Yan. Yan, nakita niyo ba yan, mga nakatayo na yan? Sitaw yan. Ayun, sitaw. Kaya nga dito walang problema pag sitaw lang ang pag-usapan, no. Marami ka makukuha dito. Yan. Yan, oh. Malapit nang gagapasin yan. Yan. Napakaganda ng panahon. Ah, mainit na, no? Mainit na ang panahon. Teka, may dadaan.
Dito daan, no? Dito lang tayo. Yan. Nakikita nyo ba yan? Sitaw yan mga tolls and friends. Yan yung mga nakatayo na yan. Diyan dati may tanim din yan eh. May tanim, may tanim dati diyan kay Baldoy. Pero sa ngayon wala na dahil ano, hindi ko alam sa kanya kung bakit wala na siyang tanim, no? Baka walang time. So dito tayo dadaan, no? Hindi na gaano maputik. Doon sobrang putik na kasi gawa ng lagi na lang dinadaanan, no? So dito bira. Yan. Ano kaya yun? No, naghapay, oh. Sayang naman ito. Humapay, no? Ah, hinapay ng hangin. Yan, dito tayo daan. Gandaan lang kasi baka tayo madulas. Pag tayo ay nadulas, sigurado putik ang abutin mo. Mapuputikan ka. Sige pa, lakad pa tayo. Papunta tayong takas. Yan o, yan, <laughs> makikita mo. Puro putik. Yan, putik yan. Lakad tayo dandan lang. Tayo ay papuntang takas. Upa. Dan lang. Me! Yan, maputik pa rin. Pero malapit na tayo sa footwalk, no? Yung simentado na footwalk. Yan, malapit na tayo sa simento. Papuntang takas. Yan, yan dito. Yan, yan, dyan. Napakadulas yan dyan, mga area na yan. Minsan na rin ako nadulas dyan eh. Yan, ayan na, may simento na oh. Yan. Yan, dito na tayo sa may simentado. Papuntang takas. So patuloy lang po tayo, mga tolls and friends. Dandahan lang, hinahapo ako eh.
O ano naman?
Paano?
Bayo. Lakad pa tayo sa takas. Yan, sumama si Green, oh. Yung aso naming si Green sumama. Lakad pa. Malapit na tayo sa takas. Lakas. Limnan. Mineral na. <laughs> Gamineral ka pa kali?
Eh, si Manang hindi ikaw.
Ah. Mm. Mineral water ang iniinom nila. Yan, lakad pa tayo, no. Malapit na tayo, no, sa gym. Nandun yung motor ko eh. Yan, malapit na tayo sa gym ng Binaliwan Minor. Ayan yung aking motor, oh. Yan. Naiinitan siya. Flat tire. Yan, oh. Flat tire siya, oh. Yan. Flat tire ang aking motor.
Ah, mainit. So dali natin dito sa hindi mainit. Dito hindi magano mainit, no. So dali natin dito. Ang ganda ng panahon ngayon. Ayun yung isa kong motor, oh. Yan yung Harley de Rossi. Yan ang aking Harley de Rossi. Yun isinara nila niyo. Ah, hindi ko alam kung bakit, no. Diyan ako nagparking eh. Napakaganda ng panahon ngayon, no, mga tolls and friends. Sobrang init, no? Sobrang init na. Ah, kaya nga na may nagbibilad na ngayon ng palay, oh. Bumibilad sila ng palay. Yan. Para magkabigas sila pag pinagiling. Yan yung gym namin, yun. Oh, yan. Matagal din bago nagkabubong, no? Matagal din bago nagkabubong. So ilipat natin dito yung motor ko kasi mainit yan eh. Yan ang amin baryo. Medyo asinso na rin ang kaunti, no? Pero hindi pa siya lubusan ng asinso. Gawa na yung kalsada, hindi pa na hindi pa naubos na siminta, simento. Yan. Yan, may naglalaro sa gym, magkapatid pala, oh, naglalaro. So, hanggang dito na lang aking video mga tolls and friends. Uh, maraming salamat sa aking viewers, tolls and friends. Please like, comment, and share. Uh, advance Merry Christmas to all. Uh, maraming salamat. I salute you all. God bless.